Nainip kayo, Nay?
Oo.
What can I do?
Ay, naiinip na ako mga bata eh.
What can I? Ha?
Hindi na dating.
Hindi nadating? Bakit? Nainip kaya?
Oo.
Eh bakit may nakita na naman ako dyan?
Ano nakita?
Ha? Kaya na naman yung tsinelas dyan. Sino naglagay ninyan dyan? Tsinelas, Nay? Hmm?
Hindi ako naglagay niyan. Gusto ko lang makita.
Eh, ba't dyan nyo ilalagay yan?
Ay, hindi nga makita eh.
Oh, hindi makita.
Ay, susuotin.
Hindi makita ang susuotin. Hayan, nagkuha na naman kayo ng hindi sa inyo. Eh talaga eh.
Ay, naitatago ko na nga yan.
Ba't nyo tinatago? Anong gagamitin ninyo pagtatago nyo?
Ay, magaling ang mga anak eh.
Huwag kayong suot na suot ng hindi sa inyo. Kagaya niyan, oh, hindi naman sa inyo to. Sinusuot nyo. Hmm?
Ay, talaga yan, hindi dito eh.
Eh, hindi dito. Kayo talaga kung anong pinagsasabi ninyo eh. Huwag kayo suot ng suot ng hindi sa inyo ha. Ito susuotin nyo. Ayan. Ayan, ayan, ayan sa inyo. Hindi yan kung kani-kani yung sinusuot ninyo. Kala nyo kayo eh. Kung inip na inip kayo. Ano iniisip nyo? Ha?
Ang iniisip,
Ano?
ay umuwi.
Bakit?
Ay may nag-iintay sa akin.
Sino?
Siya.
Sino siya?
Ay, sino ba siya?
Aruy! May naghihintay sa kanya? Sino naghihintay sa inyo?
Siya nga eh.
Sino ang siya? Sabihin nyo. Hmm.
Ay, yun ang taong naiya sa gitna.
Ay, naku, naku, ano pinagsasabi ninyo? Walang katurya-turya. Kayo eh. Kayo makara, karang-kara nyo lang lagi.
Ay,
Karang-kara ninyo. Kayo makara.
ay ganyan niya. Ang mga tamad.
Lagi na lang kayo. Wala naman kayong dapat isipin.
Nangangagaw. Ang mga ay nangangagaw ng hindi kanila.
Wala naman kayong nangangagaw ng ano. Ha?
Ano?
Ay, sabi nyo nangangagaw ng ano?
Ay madami nga diyang nangangagaw ng hindi kanila.
Nang?
Nangunguha na lang.
Uy, baliktad naman yata kayo yun eh.
Ang baliktad kayo eh.
Kayo ang hawak kayo kuha ng kuha ng hindi sa inyo.
Hindi nga ako nagkukuha. May nagkukuha diyang hindi iya. Hindi sila.
Hindi ako nagkukuha. Eh, tsinelas nga na, hindi nga sa inyo, kinukuha ninyo eh. Suot kayo, pinasuot hindi sa inyo.
Ay, talagang may tsinelas ako dyan eh.
Eh, kaya nga yun sa inyo lang.
O ay may datihan silang nangunguha. Kaya nawawala.
Kayo nawawala. Kagaya yan, susuot kayo ng mga hindi naman yan pulseras. Yan ay elastiko. Ah, elastiko, akin na yan. Gagamitin ko. Pera na rin.
Ay, di may slipper ka. Ano ba?
Elastiko, hindi slipper.
He? Ay, ba mo? Ay, alam mo nga walang slipper.
Elastiko, hindi slipper.
He?
Kayo, kung ano mga sinasabi ninyo.
Maghanap ka daw sa ganoon.
Ayan na nga, bakit pa maghahanap eh, na nga.
He? Alam mo gamit, ako walang magamit eh.
Ay, ano nyo yan? Ano nyo yan?
Ay, di akin gagamitin. Wala ako.
Saan nyo gagamitin?
Sa bunganga mo.
Ma! Sungit nyo naman. Kayo, agang-aga.
Kayo, mang
Ba't ka kayo karang-kara?
Ay, bayad ka karang. Sino ga makara?
Ah!
Sino nagmamakara sa inyo?
Aray ko.
Kara.
Huwag ko naman ay. Huwag niyo naman akong inaanot. Baka ako'y alam niyo yung malambot ang aking katawan. Nay?
Ano, may kayo boy?
Oh. Ano na naman yung inyong ginagawa dyan? Abi, magkape na kayo kanina. Kakakape niyo lang eh. Oh. Eh, bakit na naman yung bisaklap na naman yung mga tsinelas? Nagkaganyan na naman.
Oh my God.
Ha? Ba't narami yung mga tsinelas, Nay? Hiwa-hiwalay na naman yan.
Hindi nga ginagamit ng mga yan.
Ginagamit ay ang... Wala naman talaga naman kayo. Oh, ito sa inyo.
Aalis ginagamit ko ito eh.
Ibaba nyo lang dito.
Ay na.
Diyos ko, agawan na naman po kami. Akin na. Dini. Sus naman kayo eh.
Ano gamit?
Lahat na lang kayo.
Maghanap ka.
Ano, maghanap ka? Naghahanap nga ako ng lilinisin. Hayaan, lahat linisin. Kayo talaga. Dini, amin na. Dito lang sa baba. Para kayong ano eh. Ito ang tsinelas nyo oh. Ay, hindi to sa inyo. Ina sa inyo eh. Kay Lucas yan eh.
Yun na naman lahat yan. Pag hindi ko ipapon.
Kung ba't itatapon ninyo? Para kayong sungit-sungit nyo na naman.
Lagi ka na lang soka na soka na.
Inyo gayan. Sa inyo gayan.
Oo, palagi na lang nawawala.
Nawawala. Kaya kayong
Ka kayo.